Ayan. Hmm. Saan pa tayo makakapunta na yan? <laughs> Buti na lang, tayo't medyo napaaga. Kung ngayon pala tayo babiyahe pabalik, ay yari. Lalo na. Yan. Pabalik na tayo na Manila. Yan. Dito na tayo sa EDSA. Yan. Back to work ulit tayo. Yan, galing tayong Clark. Hmm, Clark. Yan. Kaya yan, huli tayo EDSA ngayon. Okay lang. Wala tayong magagawa. Talagang traffic eh. Ang alas otso pala na umaga, traffic na dito. Ayan. Kahit naman papaano gumagalaw, okay lang. At gumagalaw naman. Hindi gaya nung mga nakaraan. Sobrang tagal bago gumalaw. Ngayon naman ay gumagalaw naman siya. Kahit medyo traffic, okay lang. Ayan, galaw ng mga tatlong dipa, apat na dipa. Hinto, abante. Hinto, abante. <laughs> Yan lang. Hmm. Hindi ko in-expect, dapat kanina pa pala tayo madaling araw bumaba galing Clark. Yan. Para hindi natin inabot tong ganitong traffic dito sa EDSA. Akala ko na may medyo luwag na, kaya sabi ko okay lang. Ayan, yung mga nagpaplanong dumaan niya ng EDSA, ng oras pa lang natin eight thirty. Ayan na po, gapang na. Gumagapang na yung EDSA. Dapat sa kabila tayo dumaan. Yun. Hindi dito sa EDSA. Ala, ay, wala tayong magagawa. Inabot tayo ng katrapikan, kaya tiyaga-tiyaga lang tayo. Okay. Sige guys. Update ko kayo mamaya. Ayan oh. Kitang-kita, traffic, sobra. Ayan. Hanggang dulo oh. Yan ang pagka-traffic talaga. Okay, babush. Pa-share na lang ng video guys para naman award sa iba na ganito ka-traffic dito ngayon, no. Ayun, no. Thank you.